R J, kinakabahan ako.
Bakit naman? Nandito naman kami. Nandito ako.
Talaga? Hindi ka aalis sa tabi ko?
I promise. I'll be right beside you.
Thank you, R J.
Tara na, hatid na kita sa kwarto mo.
Let's go.
Ang landi naman ng Claire na yan. Dinaig pa si Lynette.
Oh, ma'am. Kala ko ba hindi ka na-affected? Si ma'am, in denial din to eh.
Ah, Nurse Ivan!
Hoy, Dok! Hoy!
Si Miss Claire?
Nasa kwarto na po siya, Dok. Bakit po?
Eh kasi Nurse Ivan, may pakiramdam kasi ako na masyadong maaga para operahan si Ma'am Claire eh. Eh kaso wala naman akong evidence para ma-prove ko yung statement ko kay tatay.
Ayun, sakto, Dok. Nandun pa siya sa room niya. Ito nga, oh, dadalhin ko yung mga gamot niya.
Alam ko na. Thank you!
Dok, yung gamot! Anong dadalhin ko dun sa room?
Okay ka na?
Medyo kinakabahan. Pero, asan si R J? Kasi sabi niya, nasa tabi ko lang siya the whole time.
I was just prepping pero padating na rin yun.
Zoe!
Anong ginagawa mo dito? Umalis ka na nga!
Zoe, hindi niyo na kailangan operahan si Miss Claire.
Ano?
Pwede ba?
Anong, sina- anong sinasabi mo, Doktor Santos?
Alam ko na po yung pwedeng dahilan kung bakit meron po kayo intracranial bleeding. Kaya hindi na po kayo kailangan operahan.
Pwede ba? Huwag ka na manggulo dito. Umalis ka na! Bilis na! Umalis ka na!
Ano ba?
Wait. Wait. I want, I wanna hear, I wanna hear. Ano, ano yun, Doktor Santos?
Miss Claire, nanggugulo lang si Doktora Santos. Hindi niya kasi matanggap na talo siya at sa akin naniwala si Daddy.
Zoe, hindi totoo yan. Andito lang ako kasi gusto kong pigilan yung procedure ni Ma'am Claire. Kasi hindi niya naman kailangan eh.
Doctor Santos, bakit hindi dapat operahan si Claire?
Doc Tanyag, may iniinom pong gamot si Miss Claire. Yung dapagliflozin. Para po yung sa diabetes niya. Pero iba po yung nakita ko eh. Yung tinitake po niya is dabigatran. Isa po yung blood thinner na pwede po mag-cause ng hemorrhage niya. This is a case of salad.
Salad?
It's an acronym. SALAD. Sound alike, look alike drugs.
Pero Dad, baka mas lumala pa yung bleeding niya pag hindi pa natin siya naoperahan.
Doc Tanyag, posibleng mali po yung nabigay sa kanyang gamot ng pharmacy. At hindi rin po titigil yung bleeding niya hanggat hindi niya po tinitigil yung pag-inom ng gamot na yan. Plus, kung operahan po siya ngayon, mas mataas po yung chances of bleeding dahil meron pa rin naman pong dabigatran sa system niya.